Good morning too.
<laughs> Say hi sa vlog.
Hola, hola, hola.
Hula, hula, hula hop. <laughs> Eh. Meron tayong customer, guys. My friend Andre from live from Norway.
Live from Norway.
Live from Norway.
<laughs> It's three rules. If you go to Norway, visit Norway.
Yes.
Three rules.
Three rows.
Bring money.
Yes.
Bring more money.
More money.
Bring a lot more money.
A lot of money. <laughs> Ah, that's the three rules.
Yes.
<laughs> Yes.
All money.
More money.
Meaning, you cannot go to Norway if you have no money.
Exactly.
<laughs> A lot of money.
<laughs> A lot of it.
A lot. <laughs> Dosi.
How much for the bread?
60.
Four.
Yeah.
You only have big, no small?
No small. Just new. The expiry will be on
You will pay 76 pesos including the bread.
March 5.
March 5?
Yeah. Pila?
76.
76,000.
No discount for Norwegian food.
<laughs> A Norwegian senior citizen.
It's a lot of money.
No discount.
No discount.
No.
Thank you.
Bye-bye.
Please feel sorry for me.
Ah! <laughs> Okay, thank you. <laughs> That's Andre, our neighbor and friend, Norwegian and ex ano siya, guys, ex military, <laughs> Norwegian Army. Norwegian Army, and he settles here. <laughs> Nag-English si Kuya, <laughs> si Kuya AJ. Dire siya nagpuyo, guys. Dito na siya ninirahan sa Pilipinas. Mas maganda daw dito, sabi niya. Kasi maaga pa lang, maulan na. <laughs> Kasi ano daw sila dito, guys, mas komportable sila sa Davao, <laughs> sa Pilipinas of course. And magluto si Kuya AJ karon, guys, o gulay, magulay na punta. Sige rag kaon si Kuya AJ o gulay. <laughs> Kay healthy ni siya nga ano pagkaon. Pero pagka gabi eh, pataka na lang kaon si Kuya AJ o dili na healthy. By the way guys, naa na tay itlog. Nakakuha ko gahapon og kay medyo na ano ta atong niagi kay Duha lang ka tray ang gihatag. So kagahapon nakakuha tayo ng apat na tray. Apat na tray ang nakuha natin. Mahal talaga pala ang itlog, guys. Kasi nagtry akong mag-ikot para makahanap ng itlog. Kukuha sana ako sa iba. Pero ang laki ng diferensya. Kung ito nakukuha ko sa suki ko ng 244, 42 ang per tray sa large. Sa iba kasi, nag-ikot ako papuntang Aplaya <laughs> at saka dito banda sa may Matina. Naku, grabe. Ang itlog nila, guys, nasa 270 to 280 ang per tray ng large. So how much more ang extra large siguro. So mas mahal siya. Hindi ako namili. Paano na lang? Paano ko siya ibenta kung ganun siya kamahal? So nag-antay na lang ako na makakuha kinabukasan na naman ng another apat na tray. So nakaapat tayo kahapon. So medyo hindi tayo kapos ngayon. Kasi pag dalawa or tatlong tray lang ang makuha ko, kapusin tayo. Maubos talaga siya. Sa isang araw lang, kulang pa. So need natin maghanap. So ngayon, kukuha na naman siguro ako. Magpa-reserve na naman tayo ulit para makakuha tayo. At least hindi tayo maubusan. So ganoon na lang ang ginagawa ni Kuya AG, guys. And ano bang gulay ang lulutuin ko ngayon? Basta magluto ako ng gulay. Ayan lang. At saka marami pang gagawin si Kuya AG. Congrats kay Mami Iya kay nakuha niyang i-display ang lahat ng mga displayhin sa isang araw lang. So maliban dito sa ating konting napamiling mga sitsirya na naman ulit. Kasi ito yung ano ni Kuya AG, kanyang masterpiece. <laughs> Ito lang maitulong ko kay Mami Iya sa pag-display. So ito gagawin natin mamaya pagkatapos kong magluto ng ano namin, almusal at saka makakain. So yun naman ang gagawin ko. Kunting ano lang guys, ikot-ikot lang tayo or update lang tayo sa ating pagtindahan, lalong-lalo na yung itlog kasi hirap. Please comment down below kung mahirap din ba hanapin ang stocks ng itlog sa inyong mga lugar. Dahil si BFF Rosco nag-comment doon sa ano ko na pa-reserve reserve din daw ang style ng kanilang itlog. So kung diretso ka punta doon, wala kang makuha dahil lalo na hindi ka nakapa-reserve. So dapat magpa-reserve ka talaga. Ayan. So katatapos lang namin magkape. Magkape ni Mami Iya. At saka meron tayong loaf bread. Loaf bread at saka masarap na tawag nito, Peanut butter. Ang peanut butter pala natin guys is binta natin ito ng tig 85 pesos. 85 pesos, ang sarap. Creamy, creamy na hindi siya makatuak. Ayokong kumain ng ano, ayoko yung peanut butter na makatuak. Alam niyo yung makatuak, parang mabilaukan ka kung kakain ka kasi parang ano, parang dry at saka iwan. Pero ito, gusto ko siya kasi creamy masyado. Creamy at saka hindi masyadong matamis din. So, okay lang siya. Okay lang na gamitin ni Kuya AJ sa ating tinapay pang partner sa kape. So, ayan na lang muna guys ang share ni Kuya AJ today. And have a good day and God bless everyone. Bye-bye muna for now.